May mga sikreto na kapag nalaman mo, hinding-hindi ka na makakatakas. Isang maling hakbang lang, at mawawala ang lahat na minamahal mo. Pero ang tanong, handa ka bang malaman ang katotohanan? Kung gusto mong marinig ang desisyon na yayanig sa kanyang buhay, panuorin mo ito hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mga kwentong puno ng hiwaga, pagtataksil at emosyon, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment ang idea mo para sa susunod na kwento. Sa isang lungsod sa Amerika, sa gitna ng mga ilaw na tila walang tulog, may pusong nananatiling gising. Isang pusong naghahanap sa isang taong minsan ay dumating at biglang nawala. Tulad mo, Alana, at kahit dami ng tao, parang ikaw lang ang kulang. Sa bawat hakbang ni Lira sa malamig na kalsada ng New York, dala niya ang isang maliit na kwintas na galing Thailand. Isang lotus pendant na ibinigay ng lalaking nagpaikot sa mundo niya. Sabi nito, "Lotus never dies, kahit gaano kadumi ang paligid, sisibol pa rin ito na malinis." At sa tuwing tinitingnan niya iyon, bumabalik lahat ng alaala. Hindi niya alam kung bakit bigla na lang itong nawala. Isang araw, magkasama silang kumakain ng tom yum sa maliit na Thai restaurant. At kinabukasan, bakas na lang na upuan ang naiwan. Walang tawag, walang mensahe, walang paliwanag. Bakit ganon? Sa bansang hindi kanya, bakit siya iniwan sa air ng isang taong siya pa ang bumigkis ng kanyang pangarap? Madalas niyang tanungin ang sarili, kung tunay iyon, bakit ako mag-isa ngayon? Ngunit isang gabi, habang pauwi siya galing trabaho, isang pamilyar na tunog ng kulintang na Thai ang narinig niya mula sa isang park. Napahinto siya at para bang tinawag siya ng tugtog. Dahan-dahan siyang lumapit, at sa dilim, may isang lalaking nakatalikod, nakaupo. Hawak ang parehong lotus pendant na suot niya. Nanlamig ang kanyang mga kamay. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. At sa pagitan ng ingay ng lungsod at ng tugtog na musikang bumabalik sa kanila, isang tanong ang unti-unting umusbong sa isip niya. Kung siya nga iyon, bakit ngayon lang siya nagpakita? Dahan-dahan siyang lumapit, pilit pinipigil ang pag-iyak. Ang bawat hakbang niya ay parang kumakalabog sa buong paligid. Hanggang sa maramdaman ng lalaki ang kanyang presensya at marahang lumingon. Hindi siya nagkamali. Siya iyon. Siya ang lalaking iniwan siyang walang sagot at ngayoy nakatayo sa harap niya, tila walang nangyari. "Lira," mahina nitong sambit, pero sapat para basagin ang katahimikan. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang magtanong, pero walang lumabas sa kanyang bibig. Sa halip, tumulo lang ang luha na matagal niyang pinigilan. Bakit ngayon lang? Bakit dito pa? At bakit hawak niya ang pendant na dapat ay nasa kanya lamang? Lumapit pa ang lalaki, hawak-hawak ang lotus pendant na parang isa itong lihim na matagal niyang tinago. "Atin ito, hindi lang sa'yo, hindi lang sa akin. Pero kailangan kitang maintindihan bago ko masabi ang lahat." Nanginginig ang mga labi ni Lira. Naunawaan?
Paano ako makakaunawa kung iniwan mo akong walang paliwanag? Napapikit ang lalaki at sa isang iglap may mga pulis na dumaan sa gilid ng park. Napansin niyang bigla itong umiwas ng tingin at mahigpit na hinawakan ang pendant. May tinatago siya. Isang sikreto na posibleng masira ang lahat ng sagot na inaasam ni Lira. At bago pa siya makapagtanong ulit, isang malamig na boses ang narinig niya mula sa dilim. "Hindi mo dapat siya makita ngayon." Napalingon si Lira, hinahanap ang pinagmulan ng boses. Mula sa likod ng mga puno, may isang lalaking nakaitim na Amerikana, malamig ang mga mata, at tila ba matagal nang nakamasid. Dahan-dahan itong lumapit, mabigat ang bawat yabag, at sa bawat hakbang ay lalo pang lumalalim ang kaba sa dibdib ni Lira. Napaatras ang lalaki, ang taong iniwan siya noon. Parang bigla itong nanlamig, hawak pa rin ang pendant na mahigpit na nakapulupot sa kanyang palad. "Hindi pa oras, Lira," mahina nitong bulong, halos hindi marinig. "Anong ibig mong sabihin?" halos pasigaw niyang tanong, nanginginig ang boses. "Bakit may ibang taong nakikialam sa atin? Sino siya?" Ngumiti ng mapait ang lalaking nakaitim. "Kung akala mo siya lang ang nagtatago ng lihim, nagkakamali ka. Matagal ka na rin naming binabantayan. At ang pendant na yan, hindi lang simbolo ng pagmamahal. Isa itong susi." Naghalo ang takot at pagkalito sa mukha ni Lira. Susi. Susi saan? At bakit siya? Habang kumakabog ang dibdib niya, nakita niya ang lalaking mahal niya noon, dahan-dahang ibinulsa ang pendant. "Kung maniniwala ka sa akin, sumama ka ng gayon," mariin nitong wika. "Kung hindi, hinding-hindi mo malalaman ang katotohanan." At sa sandaling iyon, huminto ang mundo ni Lira. Dalawang landas sa harap niya. Ang isa puno ng panganib, ang isa puno ng kasinungalingan. At sa pagitan ng liwanag ng lungsod at anino ng dilim, kailangang pumili ang puso niya kung sino ang pagkakatiwalaan. Nanlalamig ang kanyang mga kamay, ramdam ni Lira na bumibigat ang paligid. Parang lahat ng ilaw sa lungsod ay biglang nagdilim, at tanging dalawang lalaki lamang ang malinaw sa kanyang paningin. "Kung sasama ka sa kanya," sabi ng lalaking nakaitim, ang tinig ay parang matalim na kutsilyong humihiwa sa katahimikan. "Hindi ka na makakabalik. Dahil hindi mo alam kung sino talaga siya." Nag-igting ang panga ng lalaking may pendant, at mabilis siyang sumingit. "Huwag kang makinig sa kanya, Lira. Ako lang ang may hawak ng sagot. Alam mo to sa puso mo. Ako ang nagmahal sa'yo, hindi siya." Pero mas lalo lang gumulo ang isip niya. Kung tunay nga ang pagmamahal, bakit siya iniwan noon? Bakit kailangan pang itago ang lahat hanggang sa dumating ang ganitong gabi? Unti-unting bumigat ang pendant sa kanyang dibdib. Parang may sariling pintig, parang may sariling buhay. At sa bawat tibok nito, may mga alaala siyang biglang bumabalik. Mga imahe ng Thailand, ng lumang templo, ng kamay na humahawak sa kanya habang nanunumpa ng walang hanggan. Napaatras siya, hawak ang dibdib habang nanginginig ang tinig. Ano ba talaga ang pendant na ito?
Bakit parang lahat kayo may gustong itago sa akin?" Ngumiti ang lalaking nakaitim, malamig, nakakatindig balahibo. "Dahil Lira, hindi lang puso ang pinag-usapan dito. Ang pendant na hawak mo, may kakayahang pumili ng buhay na dapat manatili at buhay na dapat mawala." Sa sandaling iyon, bumigat ang hangin at ang lungsod na dati puno ng ingay ay tila natigilan. At bago pa siya makapagsalita, isang malakas na tunog ng baril ang bumasag sa katahimikan. Parang kumidlat ang putok ng baril na iyon, umaalingawngaw sa gitna ng malamig na gabi. Napahinto si Lira, nanlaki ang mga mata, hindi alam kung sino ang tinamaan. Dahan-dahan siyang lumingon. Ang lalaking may pendant ay hawak ang balikat, dumadaloy ang dugo mula sa sugat. Ngunit kahit nanginginig, mahigpit pa rin ang kapit niya sa kwintas, ayaw pakawalan. "Hindi siya dapat mabuhay," malamig na sambit ng lalaking nakaitim, habang nakatutok pa rin ang baril. "Lira, hindi mo naiintindihan. Kapag pinili mo siya, sisirain niya hindi lang ang buhay mo, kundi pati ang mundong ginagalawan mo." Nanlumo si Lira, halos hindi makahinga sa bigat ng sitwasyon. Nakatitig siya sa dalawang lalaki, sa isa'y may sugat ngunit puno ng desperasyong hawakan siya. At sa isa'y matatag, malamig, parang may hawak na kapangyarihan na hindi niya kayang tapatan. "Lira," mahina, halos pabulong ang tinig ng lalaking sugatan. "Huwag kang maniwala sa kanya, alam mo sa puso mo, ako ang totoo." Ngunit biglang lumapit ang lalaking nakaitim, inilapit ang baril sa kanya mismo. "Kung hindi mo pipiliin ngayon, wala ka ng pagkakataon. Sino ang paniniwalaan mo? Sino ang pipiliin mo mabuhay?" Humigpit ang hawak ni Lira sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang tibok ng pendant, mabilis, malakas, parang tumutulak sa kanya na magpasya. Ngunit kasabay nito, bumalik ang lahat ng alaala. Ang mga halakhak sa ilalim ng liwanag ng New York. Ang lasa ng tom yum sa maliit na Thai restaurant. At ang gabing bigla na lang siyang iniwan ng walang salita. At sa mismong sandaling iyon, ang pendant ay biglang nagliwanag sa kanyang kamay. Parang may sariling lakas na gustong kumawala. Nabulag ang kanyang paningin sa matinding liwanag. Ang pendant ay kumikislap na tila apoy na walang init. Umaalulong na parang puso na humihingi ng sagot. Napaatras ang lalaking nakaitim, saglit na natigilan. Habang ang sugatang lalaki ay lumapit kay Lira, pilit inaabot ang kanyang kamay. "Hayaan mong ako ang magdala niyan, hindi mo alam ang kapangyarihang hawak mo." Ngunit bago pa man niya maabot, parang biglang nagbukas ang hangin sa paligid. At sa mga mata ni Lira ay lumitaw ang mga tanawing hindi kanya. Isang lumang templo sa Chiang Mai. Mga mongheng nagdarasal sa ilalim ng dilaw na kandila. At isang batang babae na kahawig niya, nakasuot ng parehong pendant. Habang pinipilit siyang ilayo ng isang kamay na pamilyar. Napasinghap siya. Bakit, bakit parang ako iyon? Napangiti ang lalaking nakaitim, malamig at sigurado. "Dahil ikaw nga iyon. Ikaw ang pinili, matagal na. At ang pendant na hawak mo, hindi na dapat bumalik sa kanya." Ngunit sumigaw ang sugatang lalaki, ang tinig ay puno ng desperasyon. "Hindi siya ang dapat mong paniwalaan.
Lira, pakinggan mo ako, kung makikinig ka sa kanya, mawawala ang lahat ng alam mong mundo. Mas lalo pang kumislap ang pendant. At ang liwanag ay pumunit sa paligid na para bang ang lungsod ng New York ay naglalaho. Unti-unting napapalitan ng sinaunang mga pader at tunog ng kampana mula sa malayong templo. Naramdaman ni Lira na parang hinihila siya sa pagitan ng dalawang panahon. Dalawang katotohanan. Dalawang lalaking parehong may hawak ng kanyang kapalaran. At sa gitna ng liwanag na iyon, isang boses ang bumulong mula sa kailaliman ng pendant. Pumili ka, Lira. Isa lang ang maaring manatili. Umalingawngaw sa dibdib ni Lira ang bulong na iyon. Parang bawat salitang binitawan ng pendant ay naglalapat ng bigat na hindi niya kayang pasanin. Humigpit ang kanyang pagkakahawak, nanginginig ang mga daliri. Habang ang paligid ay tuluyan nang nagbabago. Wala na ang lungsod, wala na ang mga ilaw. Tanging templo na lamang at mga aninong nagbabantay sa kanya. Sa harap niya, nakaluhod ang sugatang lalaki. Ang dugo sa kanyang balikat ay tumutulo sa sahig na bato. Pero ang mga mata nito, puno ng pagmamakaawa. Lira, ako ang pinili mo noon. Kung hindi ka sasama sa akin, maulit ang pagkakamali na nakaraan. Ngunit ang lalaking nakaitim ay nakatayo ng matatag. Ang baril ay nakababa, ngunit ang tinig ay mas mabigat kaysa kahit anong bala. Huwag mong hayaan ang damdamin mong bulagin ka. Tingnan mo siya, hindi ba't siya rin ang nagtakda ng sakit na dala mo hanggang ngayon? Kung pipiliin mo siya ulit, ikaw mismo ang magsasara ng pintuan ng kalayaan mo. Napapikit si Lira, at sa loob ng kanyang isip, bumalik ang gabing iniwan siya. Ang mga luha, ang pagtulog mag-isa sa isang bansang hindi kanya. Ang paulit-ulit na tanong kung bakit siya nagkulang. At ngayon, narito siya, humihingi ng tiwala. Ngunit hindi pa rin sinasagot ang tanong na matagal nang nakabitin. Sabihin mo sa akin, nanginginig ang tinig niya. Bakit mo ako iniwan? Nanahimik ang sugatang lalaki. Ang kanyang labi ay gumalaw, ngunit walang salitang lumabas. At sa katahimikang iyon, lalo pang lumakas ang tibok ng pendant. Hanggang sa bigla itong pumutok ng liwanag na parang pagsabog. At sa liwanag na iyon, isang anino ng batang babae ang lumitaw muli. Ngunit ngayong malinaw. Ito ay si Lira, hawak-hawak ng parehong lalaki. At malinaw na malinaw ang eksenang hindi niya matandaan. Ang isa sa kanila ang siyang nagligtas. At ang isa ang siyang nagtaksil. Humigpit ang dibdib ni Lira habang pinagmamasdan ang nakalipas na bumubukas sa harap niya. Parang pelikulang hindi niya maalala na siya mismo ang gumanap. Ang batang bersyon niya ay umiyak, hawak ang pendant. Habang dalawang lalaki ang magkasalungat na humihila sa kanya. Ang sugatang lalaki ng gayon ay nakaluhod, at ang lalaking nakaitim na malamig ang mga mata. Ilayo siya. Hindi niya dapat malaman ang katotohanan, sigaw ng sugatang lalaki sa alaala. Ngunit malinaw, siya mismo ang nagpakawala sa kamay ng batang Lira. At iniabot ito sa dilim. Sa mga kamay ng lalaking nakaitim. Nangilabot si Lira, halos mabasag ang kanyang hininga. Hindi, hindi maaari. Ikaw ang nagbigay sa kanya sa kadiliman? Nanginginig ang sugatang lalaki, hindi makatingin ng diretso. Lira, ginawa ko yon para iligtas ka.
Wala akong ibang pagpipilian noon. Kung hindi kita ipinagkatiwala, baka wala ka nang ngayon." Ngunit sumingit ang lalaking nakaitim, mabagal ngunit mabigat ang bawat salita. "Hindi niya sinabi sa'yo ang buong kwento. Ginamit ka niya. At ang pendant, ginawa niyang tali para manatili ka sa kanya." Lalong lumakas ang tibok ng pendant. At sa liwanag nito, nakita ni Lira ang higit pang mga alaala. Ang batang siya, umiyak sa templo. Ang sugatang lalaki na nakatalikod habang may mga monghe na pumipigil sa kanya. At ang malamig na tinig ng lalaking nakaitim na bumubulong. Sa oras na dumating ang panahon, siya mismo ang pipili. Napatras si Lira, halos mabitawan ang pendant. Ngunit parang dumikit na ito sa kanyang palad. Parang bahagi na ng kanyang dugo. At sa gitna ng bigat ng katotohanan, isang nakakatakot na boses ang umalingawngaw mula sa kawalan. "Kapag pumili ka, Lira, may isang kailangang mamatay." Nanigas ang katawan ni Lira. Ang boses ay umalingawngaw na parang dumating mula sa ilalim ng lupa. Malamig, mabigat, at walang mukha. Ang sugatang lalaki ay pilit na lumapit, nanginginig ang kamay habang inaabot siya. "Hindi totoo yan. Hindi mo kailangang pumili ng buhay o kamatayan. Lira, hawakan mo lang ako at matatapos na ang lahat ng ito." Ngunit mabilis na sumingit ang lalaking nakaitim. Ang tinig ay matalim at malinaw. "Huwag mong hayaan na muling lokohin ka. Hindi ka niya iniligtas noon, Lira. Isinuko ka niya at ngayon nais niyang ulitin iyon. Kung siya ang pipiliin mo, ikaw ang mawawala." Napahawak si Lira sa kanyang ulo. Ang pendant ay mas lalo pang nagliliwanag. At ang templo ay umuga, parang guguro sa bigat ng kanyang pasya. Ang bawat tibok nito ay sinasabayan ng boses na hindi tumitigil. "Isa lang, isa lang, isa lang." "Hindi, hindi ko kaya," bulong ni Lira. Ngunit mas lalong lumapit ang sugatang lalaki. Ang mga mata ay puno ng luha at poot. "Lira, maniwala ka sa akin. Pinili na kita noon at pipiliin pa rin kita ngayon. Kung kailangan, ako na ang mawawala, basta't ikaw ay mabuhay." Nagtagpo ang kanilang mga mata. At sa sandaling iyon, muling bumalik sa kanya ang lahat ng halakrak. Ang mga hapunan sa malamlam na ilaw ng New York. Ang mga pangakong hindi kailanman natupad. Ngunit sa kanyang likuran, ang lalaking nakaitim ay marahang ngumiti at bumulong ng salitang mas lalong nagpasakit sa kanyang puso. "Hindi ka niya kailanman pinili. Kahit kailan, ikaw ay naging sakripisyo lamang." At bago pa makagalaw si Lira, ang pendant ay biglang kumalas mula sa kanyang kamay, umikot sa hangin, at dumapo sa gitna nila. Naglalabas ng liwanag na para bang pumipilit ng pasya. Ang liwanag mula sa pendant ay kumalat sa buong templo. Tila apoy na walang init ngunit sinusunog ang lahat ng kasinungalingan. Ang mga anino sa paligid ay nagkakandurog. At sa gitna ng nag-alab na liwanag ay bumuka ang sahig. Isang bilog na parang pintuan. Umikot, humihigop at kumakabog tulad ng puso. Napaatras si Lira, hawak ang dibdib.
Habang ang dalawang lalaki ay sabay-sabay na humakbang palapit sa pendant. Parang parehong may karapatang angkinin ito. "Lira," sigaw ng sugatang lalaki. "Kung hahayaan mong mahulog ito sa kanya, ang lahat ng alam mong mundo ay mawawala." Ngunit mabilis na sinagot siya ng lalaking nakaitim. Ang tinig ay parang utos na hindi maaring labagin. "Kung sa kanya mo ibibigay, ikaw mismo ang mawawala. Dahil siya ang dahilan kung bakit nawala ka sa sarili mong buhay." Lalong bumigat ang hangin. At sa bawat pintig ng pendant, nakikita ni Lira ang dalawang bersyon ng katotohanan. Isang mundong kasama ang sugatang lalaki, ngunit puno ng pagtataksil at lihim. At isang mundong kasama ang lalaking nakaitim, ngunit malamig, kontrolado at walang kalayaan. Ang sahig ay patuloy na gumuguho. At naramdaman ni Lira na wala na siyang oras. Napakapit siya sa pendant na tila pilit bumabalik sa kanyang palad. At sa pagdampi nito, isang matinis na sigaw ang sumabog mula sa kailaliman ng templo. Kasabay ng mga salitang bumalot sa kanyang buong pagkatao. "Kung hindi ka pipili, ikaw ang mawawala." Nanginginig ang buong katawan ni Lira. Ang pendant ay kumikirot na parang nagiging bahagi na ng laman niya. At ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa ay patuloy na humihiwalay. Tila hinahati ang mundo sa dalawang magkasalungat na landas. Sa kaliwa niya, ang sugatang lalaki ay nakaluhod. Dumudugo, pero pilit inaabot ang kanyang kamay. Ang mga matay puno ng luha. Halos humihikbi habang paulit-ulit na sinasabi, "Piliin mo ako, Lira. Hindi na kita iiwan. Ngayon, ipapangako ko, kahit mamatay ako, ikaw ang pipiliin ko." Sa kanan niya, ang lalaking nakaitim ay nakatayo ng matatag. Ang presensya nito ay parang isang haliging hindi matitinag. Ang tinig niya ay mababa, malamig, ngunit nakakayanig ng kaluluwa. "Kung siya ang pipiliin mo, ulit ang kasaysayan. Isusuko ka ulit, gaya ng dati. Kung ako ang pipiliin mo, titigil ang pag-ikot ng sakit." Ang pendant ay naglalabas ng mga imahe. Mga monghe na nagdarasal sa apoy. Isang batang babae na umiyak. At dalawang kamay na sabay na humihila sa kanya papunta sa magkaibang dilim. Napahiyaw si Lira. "Bakit ako? Bakit ako ang kailangang pumili kung pareho kayong may kasalanan?" Ngunit walang sagot. Tanging ang boses ng pendant ang muling umalingawngaw. Ngayon ay mas malinaw, mas mariin, mas malapit. "Dahil ikaw ang huling susi. At kapag nagkamali ka, ang mundo mismo ang mawawala." Sa mismong sandaling iyon, gumuhit ng itim na lamat sa paligid ng templo. At isang kamay na hindi niya nakikita ang pinagmulan ay biglang sumunggab sa kanyang pulso. Pilit na hinihila siya pababa sa umikot na dilim. Napakislot si Lira, napasigaw habang hinahatak ng kamay mula sa umikot na dilim. Ang lamig nito ay parang yelong dumadaloy sa kanyang mga ugat.
At bawat segundo ay pakiramdam niya ay unti-unti siyang hinihigop palabas ng sarili niyang katawan. "Lira," sigaw ng sugatang lalaki. Pumilit siyang tumayo kahit nanginginig sa sugat, at walang pag-alinlangan na lumundag upang agawin ang kamay ni Lira. Ngunit sa bawat paglapit niya, mas lalo pang lumalakas ang hatak ng dilim. Parang ayaw itong bumitaw sa kanya. "Bitawan mo siya," sigaw ng lalaking nakaitim. Ang tinig ay galit na galit. Sabay-sabay ng kakaibang lakas mula sa kanyang palad. Isang itim na alon na enerhiya na tumama sa paligid. Ngunit imbes na maputol ang kamay na humihila kay Lira, lalo lamang itong lumakas. At ngayon ay dumami. Mga braso ng dilim na parang buhay. Nakapulupot sa kanyang mga braso at binti. Napaluha si Lira, pilit na kumakawala. "Bakit ako? Ano bang kasalanan ko sa lahat na ito?" At sa gitna ng kaguluhan, muling nagliyab ang pendant. Mas maliwanag pa kaysa dati. At sa kislap nito ay lumitaw ang isang imahe sa hangin. Ang batang bersyon ni Lira, nakatalikod, habang may tatlong anino sa kanyang paligid. Ngayon ay malinaw na. Hindi dalawa, kundi tatlo. Tatlong puwersa ang naglalaban para sa kanya. Napamulagat si Lira. At sa isang iglap ay narinig niya ang bulong ng batang bersyon niya. Maliit ngunit malinaw. "Hindi sila ang pipili. Ako ang pipili. Ako ang totoo." Bago siya makasagot, ang mga braso ng dilim ay biglang humatak ng mas malakas. At ang kanyang katawan ay halos sumubsob pababa sa nagbubukas na bangin, habang ang dalawang lalaki ay sabay-sabay na sumugod upang iligtas siya. Bumagsak ang hininga ni Lira habang halos kalahati ng katawan niya ay nasa ilalim na ng umikot na bangin. Ang malamig na hangin mula sa dilim ay parang sumisipsip ng kanyang lakas, habang ang mga kamay ng anino ay lalong humihigpit. Parang may isip, parang ayaw siyang pakawalan sa kanilang mundo. "Lira! Kumapit ka," sigaw ng sugatang lalaki. Sinunggaban niya ang braso ni Lira, pilit hinahatak paitaas. Ngunit sa bawat higpit niya, mas lalo lang lumalalim ang sugat sa kanyang balikat. Dumadaloy ang dugo, ngunit hindi siya bumibitaw. Kasabay nito, ang lalaking nakaitim ay umikot sa kabilang gilid. Itinulak ang sarili upang hawakan ang kabilang kamay ni Lira. Ngunit ang hawak niya ay malamig, parang bakal. At sa mismong pagdampi ng kanyang balat sa kanya, isang imahe ang biglang pumasok sa isip ni Lira. Siya, nakatali sa dilim, habang ang lalaking ito'y nakatayo sa trono. At lahat ng mundo'y nakaluhod sa harap niya. Napasingrap siya. "Hindi, hindi ikaw," bulong ni Lira, nanginginig. Ngunit bago pa siya makakilos, muling kumislap ang pendant. At sa liwanag nito ay lumabas ang batang bersyon niya. Ngayon ay nakaharap. Nakatingin ng direkta sa kanyang mga mata. "Kung sila ang pipiliin mo," wika ng bata, "paulit-ulit kang mawawala. Kung ako ang pipiliin mo, mawawala sila." Lalong kumabog ang puso ni Lira, habang ang dalawang lalaki ay sabay na sumisigaw. "Sa akin ka maniwala. Huwag mo siyang piliin." At sa mismong sandaling iyon, ang sahig ng templo ay tuluyang gumuho. At silang tatlo ay sabay-sabay nahulog sa walang katapusang dilim, habang ang pendant ay lumulutang.
Naglalabas ng liwanag na parang puso na pumuputok. Nahulog sila sa dilim na walang dulo. Parang hangin lamang ang kanilang nilalakbay. Walang direksyon, walang hinto. Ngunit sa gitna ng kawalan, ang pendant ay patuloy na nagliliwanag. Parang nagiging tanging bituin sa kalangitan na wala namang langit. Kapit-kapit pa rin ni Lira ang dalawang kamay. Ang sugatang lalaki sa kaliwa, at ang lalaking nakaitim sa kanan. Pareho silang mahigpit. Parehong desperadong huwag siyang bitawan. Ngunit habang bumabagsak sila, unti-unting nagbabago ang kanilang mga anyo sa paningin ni Lira. Ang sugatang lalaki ay naging kabataan. Isang lalaking puno ng pag-asa, ng pangako, ngunit may matang laging nagtatago ng lihim. Samantalang ang lalaking nakaitim ay nagbago rin. Hindi na haliging malamig, kundi isang aninong walang mukha. Isang aninong hindi kailanman pwedeng mahalin. Muling lumitaw ang batang bersyon ni Lira sa gitna ng liwanag ng pendant. Nakalutang, nakatingin ng diretso sa kanya. "Matagal na akong nakulong dito," anito. "Ngayon, ikaw ang magpapasya. Dalawang kasinungalingan o isang katotohanan. Isa lang ang mananatili." Napaluha si Lira. Hindi niya alam kung alin ang mas masakit. Ang maniwala sa pagmamahal na iniwan siya, o ang magtiwala sa malamig na puwersang nais siyang kontrolin. At sa pagluha niya, ang pendant ay biglang pumutok ng liwanag. At lahat sila'y huminto sa pagbagsak. Nakatayo na silang muli sa lupa. Ngunit hindi na templo, hindi na New York, kundi isang payapang pampang, kung saan ang tubig ay malinaw, at ang hangin ay malamig na parang unang umaga ng mundo. Nakaharap kay Lira ang dalawang lalaki. Parehong tahimik, parehong naghihintay, habang sa kanyang kamay ay nakalapat ang pendant. Ngayon ay payapang kumikislap. Tila ba handa na ring magpahinga. Sa loob ng kanyang dibdib, alam niyang isang hakbang na lang ang kailangan niyang gawin. Isang pangalan na lang ang kanyang bibigkasin. At sa mismong sandaling bumukas ang kanyang labi, ang mundo ay muling huminto. Sa paghinto ng mundo, naramdaman ni Lira na wala ng tunog, wala ng galaw, tanging tibok lamang ng kanyang puso at mahina, banayad na pintig ng pendant sa kanyang palad. Nakatitig pa rin sa kanya ang dalawang lalaki, isa'y puno ng sugat, isa'y puno ng anino, parehong umaasa, parehong naghihintay. Ngunit sa katahimikan ng pampang, unti-unting naglaho ang bigat sa dibdib ni Lira. Naramdaman niyang hindi nila ang kanyang hinahanap, hindi rin sila ang kanyang katapusan, kundi siya mismo. Pumikit siya at hinayaan ang pendant na sumilaw. Sa liwanag nito, nakita niya ang batang bersyon ng sarili niyang ngumiti. Malaya, payapa, wala nang tanikala ng nakaraan. At sa unang pagkakataon, wala siyang pinili sa kanila. Pinili niya ang sarili. Unti-unting naglaho ang dalawang lalaki. Parang usok na tinangay ng hangin. Kasabay ng kanilang mga boses na unti-unting natutunaw sa kawalan. At nang muling magbukas ang kanyang mga mata, siya'y nag-isa na sa pampang. Hawak ang pendant ng gayo'y tahimik na. Isang simpleng kwintas na lamang. Wala nang kapangyarihan. Wala nang bigat.
Huminga si Lira ng malalim. At sa pagdampi ng malamig na hangin na umaga, napangiti siya. Hindi dahil sa huli niyang nakapiling, kundi dahil natagpuan niya ang sarili niyang buo. Sa wakas, walang iniwan. At walang iniwanan.